Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy! Bawal Yan! Narito ang mga balitang nakalap natin ngayong linggo. Mga drivers sa likod ng umanong road racing ng mga bus ng G V Florida, sinuspinde ang lisensya. Sinuspinde ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang operasyon ng bus company na G V Florida. Ito ay matapos nakuhanan ng video ang tila karerahan ng mga driver nito sa National Highway sa Cagayan. Gayun din, naharap din sa tatlong buwang suspensyon ng lisensya ang mga driver na sangkot sa naturang video. Ang buong detalye alamin sa report ni Dustin Bayog.
Pinatawan ng isang buwan na suspensyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang labing limang bus ng G V Florida Transport Incorporated na sangkot sa isang viral umanong road racing sa National Highways sa Cagayan. Ayon kay L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz the third, resulta ang suspension dahil umano sa pagkuha ng G V Florida ng mga reckless drivers. Sa video na kumalat sa social media, makikita ang tila karera ng mga bus ng G V Florida sa kabila na may nakakasabay pa itong mga sasakyan. Dahil dito naharap sila sa ninety day o tatlong buwang suspensyon kung saan isa sa ilalim din sila sa mandatory drug testing at pag-attend sa road safety seminar habang gumugulong ang suspensyon. Pinagpapaliwanag din ng kumpanya kung bakit hindi dapat masuspinde o kanselin ang kanilang Certificate of Public Convenience o C P C. Samantala, nakapaloob sa Joint Administrative Order twenty fourteen dash one na hindi pinapayagan ang isang driver na magmaneho na walang pag-iingat at walang konsiderasyon sa mga batas trapiko, lalo na kung nagdudulot ito ng kapahamakan sa ibang tao. Ito ay tinatawag na reckless driving. Ang mga mahuli rito ay maaaring maharap sa dalawang libong piso multa para sa first offense, habang tatlong libong pisong multa naman ang para sa second offense, kasama ng tatlong buwang suspensyon ng lisensya at sampung libong pisong multa at anim na buwang suspensyon ng lisensya ang para sa third offense. At kung uulit pa ito at lalagpas sa fourth offense, ay maaaring maharap sa sampung libong multa at pag-revoke na ng kanyang lisensya.
Sa iba pang balita, parusa sa pagtatapon ng basura sa hindi tamang tapunan. Alamin, ngayong buwan ng Hunyo ay inoobserbahan ng Philippine Environment Month kung saan nakapokus sa pagsugpo ng plastic pollution. Isang paalala na hindi lamang ito responsibilidad ng ilang ahensya, kung hindi ito ay para sa bawat individual na nakikibahagi sa layunin nito. Isang paraan nito ay ang tamang pagtatapon ng basura, na isa sa problemang lumulutang sa tuwing mayroong kalamidad tulad ng bagyo. Ito ay nakaangkla rin sa ating batas kung saan maaaring maharap sa kaparusahan ang mga taong hindi tama ang pagtatapon nito. Ang buong detalye alamin sa report ni Dustin Bayog.
Ngayong panahon na naman ng tag-ulan, kaliwa't kanang mga lugar na naman ang binabaha. Kasabay nito ang mga basurang lumulutang na madalas ay siya ring bumabara sa mga estero kung kaya mabilis rin umangat ang tubig. Marahil tama nga ang kasabihan kung ano yung tinapon ay siya ring babalik sa'yo. Isa sa mga pangunahing dahilan kasi ay ang hindi tamang pagtatapon ng basura, kung saan imbes sa tamang tapunan ay tinatapon na lamang sa mga kalsada, daan at iba pang lugar. Ito ay karaniwang gawin ng maraming Pilipino, pero ito ay isa sa pinagbabawal alinsunod sa Republic Act number nine zero zero three o ang Solid Waste Management Act. Nakalagay sa Section forty-eight na pinagbabawal para sa isang tao ang pagtatapon ng mga basura sa mga pampublikong lugar tulad ng kalsada, sidewalk, mga kanal at estero at maging sa mga parke at establishmento. Sila ay maaaring maharap sa multa na mula tatlong daan hanggang isang libong piso na may kasamang community service na maaaring tumagal ng isang araw hanggang labing limang araw sa kanilang lokal na pamahalaan. Mayroon din naman nakasaad sa Presidential Decree number eight two five na ang sinumang tao na magtatapon ng basura sa mga pampublikong lugar ay maaaring makulong hindi lalagpas sa limang araw at multang isang daan hanggang dalawang libong piso. Samantala, nakasaad din sa Solid Waste Management Act na dapat bumuo ng Solid Waste Management Plan ang bawat local government unit o L G U na dapat aprobado ng Solid Waste Management Commission kung saan ang mga hindi tatalima ay maaaring maharap sa parusang administratibo.
Sa ating susunod na report, paninigarilyo sa mga P U V, ipinagbabawal, parusa sa walang no smoking sign. Alamin. Karaniwang tagpo sa mga pampublikong sakayan, partikular na sa mga jeep, na may iilan na hindi mapigilan ng paninigarilyo at minsan ay nagdudulot ng pag-abala sa mga pasahero dahil sa usok nito. At lingid sa kaalaman, ay responsibilidad ng mga driver ang paglalagay ng no smoking sign sa kanilang mga sasakyan at ang pagbabawal sa kanilang mga pasahero na manigarilyo. At kung ikaw ay isa sa mga naabalang pasahero, ay maaari mo rin silang maireklamo dahil may karampatang itong kaparusahan. Kung ano ito, alamin sa report ni Dustin Bayog. Sa kalsada ng Kamaynilaan, hindi mawawala ang usok mula sa mga tambucho ng sasakyan na talaga namang masakit sa ilong kung malanghap. Bukod dito, isa pang perwisyo ang paninigarilyo ng ilan na kahit na ipinagbabawal sa mga public space ay hindi pa rin maiwasan ang pagsindi ng sigarilyo. Halimbawa rin ito ang ilan na nagagawa pa ring manigarilyo sa loob mismo ng mga pampublikong sasakyan kung saan hindi rin masita ng mga driver. Nakalagay kasi sa Joint Administrative Order two thousand fourteen dash one ng Land Transportation Office na dapat maglagay ang mga P U V driver ng no smoking sign sa kanilang sasakyan. Bahagi nito na pagbawalan ang mga pasaherong nais manigarilyo sa loob ng mga pampublikong sasakyan na lubhang nakakaabala sa mga pasahero at maaari pang pagmulan ng sakit. Sa katunayan, hindi lamang driver ang maaaring maharap sa multa kung hindi pati na rin ang operator. Mahaharap sa isang libong multa ang mga driver na walang no smoking sign sa kanilang mga sasakyan para ito sa lahat ng offense. Sa mga operator, limang libo para sa first offense, sampung libo naman para sa second offense kasama ng pag-impound ng unit, at labing limang libong piso para sa third offense, kasama na ang kanselasyon ng kanilang Certificate of Public Convenience o C P C. Kaya paalala sa mga nagsisigarilyo na manigarilyo lamang sa mga itinalagang smoking area upang hindi maperwisyo ang iba. Sa ating balitang batas trapiko, operasyon kontra illegal parking, inilunsad ng M M D A. Parusa rito, alamin. Tuloy-tuloy ang isinagawang operasyon ng M M D A Special Operations Group Strike Force sa ilang kalsada ng Metro Manila. Laban ito sa illegal parking, kung saan bukod sa natiketan ay natow pa ang ibang mga sasakyan. Paano nga ba masasabi na ang isang sasakyan ay illegal na nakaparke? At para sa mga mahuhuli, ano ang iyong haharaping kaparusahan? Alamin yan sa report ni Dustin Bayog. Isang illegal parking sa mga karaniwang problema sa mga kalsada, kung saan ang mga hindi tamang nakaparke na sasakyan ay nakapagdudulot minsan ng abala, hindi lamang sa mga kapwa may sasakyan, kung hindi pati na rin sa mga pedestrian. Kaya sa mga ikinasang operasyon ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A, maraming sasakyan ang nasampulan dahil sa paglabag sa illegal parking. Masasabi kasing illegal na nakapark ang sasakyan kung ito ay nakahinto sa mga lugar na may nakalagay na no parking sign at mga pribadong kalsada na may ipinatutupad na parking rules. Kabilang din dito ang pagpark sa driveway, mga sidewalk, residential areas, sa loob ng intersection at pagpark sa mga pedestrian crossings. Kabilang ang mga footbridge at ilan pang mga major national roads. Bawal din ang pagpark ng at least four meters na malapit sa fire hydrant o fire station entrance. Ang mga lalabag dito ay maaaring humarap sa multa o impoundment ng sasakyan. Para sa attended illegal parking, pagmumultahin ng driver ng isang libong piso para sa lahat ng offense. Para naman sa mga sasakyang illegal na nakapark kung saan wala roon ang driver o unattended illegal parking, ay maaaring maharap sa dalawang libong multa para sa lahat ng offense, kasama ang pag-impound sa naturang sasakyan. Samantala, ang mga isinasagawang paglilinis ng kalsada ng M M D A ay bahagi ng kanilang paghahanda sa pinaplanong rehabilitasyon ng EDSA ngayong taon. At sa iba pang balita, parusa sa pagbebenta ng nakaw na motorsiklo. Alamin, nahuli kamakailan sa isang entrapment operation ng P N P Anti-Cybercrime Group o P N P A C G ang dalawang individual dahil umano sa pagbebenta ng nakaw na motorsiklo sa social media. Ang batas na kanilang nilabag at parusang maaaring kaharapin. Alamin sa report na ito.
Isa ang pagnanakaw ng motorsiklo at iba pang sasakyan ang tinuturing na focus crimes ng Philippine National Police o P N P kasama ang pagnanakaw, murder at rape. Bagamat kinakitaan ng pagbaba ng naitatalang kaso ang mga ito mula January hanggang February ngayong taon kumpara noong twenty twenty-four, ay iba yung pag-iingat pa rin sa mga nagmamay-ari ng motorsiklo at ano pang sasakyan. Ito ay dulot ng ilang insidenteng naitatala ng P N P kung saan naaresto ang mga tao nagbebenta ng nakaw ng motorsiklo. Sa katunayan, naaresto kamakailan sa probinsya ng Cebu ang dalawang katao na suspect sa pagbebenta umano ng nakaw ng motorsiklo sa social media. Kinilala sila ng P N P Anti-Cybercrime Group na sina alias Sara at alias Robert na ayon sa otoridad ay maharap sa kasong estafa sa ilalim ng Revised Penal Code at paglabag sa Presidential Decree number one six one two o ang Anti-Fencing Law. Nakapaloob sa batas na ang fencing ay isang krimen ng pagbili, pagtanggap, pagkuha, pagtago at pagbenta ng isang bagay na nakaw kung saan alam ito ng suspect. Ang mga lalabag ay maaaring maharap sa kulong na prison mayor o kulong na anim na taon hanggang labindalawang taon. Ito ay kung ang halaga ng nakaw ay mula twelve thousand pesos hanggang twenty-two thousand pesos. At kung lumagpas ito, ay iangat sa maximum period ng kulong kung saan sa kada sampung libong pisong dagdag ay may karagdagang isang taong kulong sa mga lumabag.
Labis na pagvivideoke ng kapitbahay, maaari nga bang maparusahan? Alamin! Kilala ang mga Pinoy sa magagaling kumanta. Kaya naman tuwing may mga selebrasyon ay hindi nawawala ang pagkakaroon ng videoke na maaaring masabi na bahagi ng ating tradisyon. Ngunit lahat ng bagay ay may limitasyon, kahit pa ang pagbivideoke na minsan ay umaabot pa hanggang sa oras ng pagtulog o gabi. Maaari bang maharap sa parusa ang sumusobra ng ingay sa tuwing may selebrasyon? Alamin yan sa report ni Dustin Bayog.
Hindi na mawawala sa kasiyahang Pinoy ang pagbivideoke, lalo't kilala ang mga Pilipino sa galing sa pagkanta. Kaya sa tuwing may selebrasyon at kung pasok pa sa budget ay hindi mawawala ang videoke machine. Ngunit kung kasiyahan ang hatid dito sa iba, ay maaari namang abala na ito sa mga kapitbahay, lalo na kung maabot na sa oras na pagtulog ang ingay nito. Bagaman wala pang batas patungkol sa noise control, tulad na lamang ng pagbivideoke, ay may ilan ng lugar sa bansa na nagpapatupad ng curfew nito na karaniwan ay kapag pumatak na ng alas diyes ng gabi ay pinagbabawal na paggamit ng videoke. Ilan sa mga parusa nila ay mga multa, community service, pagkumpiska sa mga videoke machine at ang ilan ay may kasama pang kulong. Pero para sa mga lugar na wala pa nito, ay maaari pa rin may reklamo ang labis sa pag-iingay dulot ng videoke. Ito ay ayon sa Article six nine four ng Civil Code, kung saan maaari maituring na nuisance o uri ng istorbo ang labis sa pag-ingay, dulot yan ng videoke, at kung ito ay nakakapekto na sa senses ng isang tao tulad ng pagdinig. Nakalagay din sa Article six eight two na responsibilidad ng may-ari ng bahay at maging mga establishmento na hindi magdulot ng nuisance o tulad ng labis sa pag-iingay, kabilang na dapat walang amoy at dumi na lumalabas sa kanilang ari-arian.
Pero nadadaan ang lahat sa usapan, kaya maaari magtungo sa barangay upang maresolba agad ang problema. Ngunit kung ito ay dumadalas o hindi pa rin tumitigil, ay maaari rin itong ipablatter sa police station. Samantala kung ito ay nakapagdudulot na ng distress sa isang tao at nakakasira na sa kapayapaan, ay maaari rin sila maparusahan sa ilalim ng Revised Penal Code. Nakalagay sa Article two eighty-seven ang unjust vexation na isang malawak na offense kung saan ito ay nagdudulot ng iritasyon o emotional distress sa isang tao. Ito ay may kulong na aresto mayor o kulong na isang buwan hanggang anim na buwan at multa na isang libong piso hanggang apat na pung libong piso.
Narito pa ang mga balitang nakalap natin sa mga probinsya. Limang milyong halaga ng iligal na droga, nasamsam sa isang high-value individual sa Zambales. Batas kontra droga. Alamin, isang high-value target sa Zambales ang naaresto matapos makumpiska ang nagkakahalagang limang milyong piso na hinihinalang iligal na droga. Ang buong detalye, alamin sa report ni Danny Kumilang.
Matagumpay na naaresto ang isang high-value individual at nakumpiskan ito ng higit sa limang milyong pisong halaga ng droga sa Barangay Linasin, San Marcelino, Zambales ngayong araw ng Kalayaan, June twelve, twenty twenty-five. Ayon sa ulat mula kay Police Colonel Benjamin Ariola, Acting Provincial Director ng Zambales Provincial Police Office, naaresto ang suspect ng pinagsanib na puwersa ng Police Drug Enforcement Unit, P D E A at San Marcelino Municipal Police Station kung saan ang suspect ay nag-iedad sa apatnapu't anim na isang high-value individual. Nakumpiska mula sa suspect ang pitong daan limampu't limang gramo ng shabu na nagkakahalaga ito sa limang milyon isang daan tatlumpu't apat na libong piso. Sa kasalukuyan, ang suspect ay ipinasok na sa detention facility ng San Marcelino Municipal Police Station at naharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of twenty oh two. Patuloy ang maigting na kampanya ng Zambales Police laban sa illegal na droga bilang bahagi ito ng adhikain ng P N P na magkaroon ng ligtas, maayos at drug-free na komunidad.
Samantala, ayon sa Republic Act number nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act, maaaring maharap sa habang buhay na kulong at multa mula kalahating milyon hanggang sampung milyong piso ang mapapatunayan na nagbebenta ng dangerous drugs. Gayun din para sa possession of dangerous drugs. Para naman sa ating throwback report, sampung taong gulang sa Tondo, nasawi sa tuli mula sa pekeng doktor, parusa sa medicine malpractice. Alamin, isang sampung taong gulang na batang lalaki ang nasawi nang magpatuloy ito sa lying-in clinic sa Tondo, Maynila. Ang nag-opera sa kanya, isang nagpakilalang doktor na ayon sa kapulisan ay dati nang naaresto dahil din sa pagpapanggap na bilang isang physician. Ang mga maaaring kaparusahan nito at sa iba pang individual na nagpapanggap na isang medical professional, alamin sa throwback report na ito.
Hustisya ang panawagan ng ina ng sampung taong gulang na batang lalaki na nasawi matapos magpatuli sa isang lying-in clinic sa Tondo, Maynila. Sa panayam ng D Z R H, sinabi ni Nanay Marjorie San Agustin na hindi niya nakitang tinurukan ng anesthesia ang kanyang anak bago gawin ang procedure. Nang matapos ang operasyon, tinawag umano siya ng assistant ng doktor para kargahin ang nangihina na niyang anak. Dito na nagsimulang manginig, mangitim at halos mawala ng malay ang biktima. Agad ay sinugod sa ospital ang bata, ngunit idineklara ring dead on arrival. Samantala, ayon sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o P N P C I D G, peke hindi umano ang taong nag-opera sa bata at ginagamit lamang ang pangalan at license number na nakatrabaho nito noon. Ano nga ba ang parusang ipapataw sa nagsagawa ng operasyon sakaling mapatunayang may kamalian o kapabayaan? Base sa Article four, Section twenty-eight ng Republic Act Number two three eight two o ang The Medical Act of nineteen fifty-nine, ang sinumang mapapatunayang guilty sa pagsasagawa ng illegal practice of medicine ay pagbabayarin ng isang libo hanggang sampung libong pisong multa o makukulong ng isa hanggang limang taon. Posible rin parehong pagmultay at makulong ang may sala. Depende yan sa magiging desisyon ng korte. Sa ngayon, pinablotter na ng pamilya ang suspect sa Manila Police District at naghintay na lang ng resulta ng autopsy ang National Bureau of Investigation o N B I upang ihanda na ang subpoena laban sa nag-opera sa bata.
Samantala sa lumabas naman na autopsy report ng kaugnay na balita, napag-alaman na brain hemorrhage ang ikinamatay ng bata na may kaugnayan umano sa pagturok ng anesthesia. Ang suspect ay sinampahan na rin ng reckless imprudence resulting in homicide na nakabatay sa Revised Penal Code. At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Kaya kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan! Ito po ang inyong lingkod, Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!